Hello, mga mare! It's me, Mama Mina, back again. At dahil nga Sunday ngayon, magluluto tayo ng pangmalakasang lunch for today's video. At ayan, una nating lulutuhin ay ang, syempre, ti haan nga mapukaw idiay pagdadayaan, igado. Nakadi ti Tagalog ti igado.
What?
At syempre, unahin na nating igisa itong taba ng baboy. Imekos-mekos lang natin hanggang lumabas lahat yung manteca niya. At naglagay na rin ako ng bawang. Igisa muna natin yan. Ang sarap-sarap talaga ng amoy ng bawang pag naluluto. And yan, next natin ilagay is yung sibuyas natin. Ayan, mekos-mekos muna. And kapag okay na, ilalagay na natin yung minarinate natin na karne. At ayan, luluto pa tayo ng inihaw na talong. Gawin nating ensilada sa Ilocano. And meron din tayong pansit. Ayan, pampahaba ng buhay. At balik tayo sa linunuto nating karne. At yan, naglagay na tayo ng Knorr pork cube. At tapos na tayong mag-ihaw ng talong. Ayan, binabalatan na natin yan isa-isa. At titignan natin kung may nagtatago ba sa loob niyan. At back to our igado, malapit na. And ayan, ginayat na natin ang ating ihaw na talong. I-prepare muna natin ito. Ito ba yung tinatawag na ensiladang talong? Ganun ba? At lagyan na natin ng sibuyas. At tamang mekos-mekos lang muna dito sa linuluto nating karne. At ayan, linagyan na natin ng gisantes.
Yummy!
And after that, luto na yan. And nagawa pang sumayaw talaga ng ating chef for today's video. I-prepare na natin to. Ang bilis, Mami. Gutom ka yata. Tada! At isunod na natin igisa yung gulay ng ating pansit. Ay, ba't tumatalsik yung gulay? Karne pala yung inuna natin. Siyempre, lagyan natin ng kahog na karne, no? Eto tayo, at para tayo nakikipaglaban pag nagluluto. Struggle is real. At sayawan muna natin yan para di na tumalsik. Yeah, yummy. At tamang mekos-mekos muna ni Mama Mina nyo yan. At tamang gisa muna, and after that, ilalagay na natin yung gulay. Gulay ang buhay. And naglagay na tayo ng paminta. And next naman, ilagay natin yung pork cubes and oyster sauce. Huwag kakalimutan. At naglagay din ako ng konting soy sauce. Toyo pala katulad mo. Toyohin ba? Char! And next, inilagay na natin ang ating pangpahaba ng buhay at konting Magic Sarap para naman sumarap yung luto natin kahit papano.
Wow.
And imekos-mekos na natin yan, mare. Pag nagluluto ka, hindi mawawala yung tikiman time. Kaya tikman na natin kung pasado ba. At ayan, pasado nga kay mare nyo. I-ready na natin to para makakain na tayo. And ayan, nilagay na natin sa bilao. Sa mga gustong umorder dyan, PM nyo lang ako. Char. And ayan, ready na ang lunch natin for today's video. Salamat sa panonood.